So sa mga gustong magpabakuna, walang gamot sa rabies pag hindi mo maagapan. Bigla na lang bubula ang bunganga mo at titirik ang mata mo at matatakot ka sa tubig. Unti-unti kang papatayin. So yun dapat ang naiisip natin pag once nakagat or nakalmot. Wag. Good morning sa lahat ng mga taga Quezon City. Ayan po, o sa Metro Manila. Ayan guys, sa mga gustong magpabakuna, sa mga nakakagat ng mga pusa at aso dyan, available lagi dito sa may uh, Lobo Street, sa may area ng Napocor, kung alam nyo rito, o i-search nyo na lang sa Google. Sa mga gustong magpabakuna, pwede kayo rito guys, magpa-register kayo. Kailangan madaling araw nandito na kayo para hindi kayo maabala at mahaba talaga ang pila. Kaya marami. Sabog-sabog lang kasi nga mainit kung saan saan napupunta. Ayan, tiyaga-tiyaga. At dito naman libre. Hindi kagaya sa San Lazaro or sa ibang mga hospital may bayad. O dito naman libre. Basta sa Quezon City, maraming libre. Alright, ayan po. So, sa mga naghahanap dyan, yung hindi kayang magbayad ng pagpabakuna sa kanilang mga anak or ikaw mismo, sa mga nakakagat ng mga hayop, alright, dito lang yan. Kaya punta kayo rito. Search na lang Lobo Street, uh, Quezon City. Yun yun. At saka ito yung nakagat, ay nakalmot pala ng pusa guys. <laughs> Ito yung pabakunahan ko, yung baby girl ko. Ayan, oh. Busy busy sa ka-cellphone. So sa mga gustong magpabakuna or kahit na ilang buwan ka nang nakalmot o nakagat, huwag natin ni sa walang bahala kasi delikado yan. Ah, delikado ang hayop. Kasi minsan, alam mo na, ilang years yan bago mo maramdaman yung rabies. Kasi mahirap na. Walang gamot sa rabies pag hindi mo maagapan. Bigla na lang bubula ang bunganga mo at titirik ang mata mo at matatakot ka sa tubig. Alam mo yung liwanag, matatakot ka sa liwanag, unti-unti kang papatayin. So yun dapat ang naiisip natin pag once nakagat or nakalmot, huwag nating isipin o sabihin na alaga naman at malinis. Andun pa rin yung tendency na may rabies yan. Diba hindi natin alam na nagkipaglaro pala yan o kin- nanguhuli ng daga o nandun sa labas, hindi maiwasan yan. Lumalabas yung mga hayop. At uh, tsaka hindi natin alam kung ano yung environment na napupuntahan nila. So sa mga gustong magpabakuna, hindi pa huli ang lahat. Punta na kayo rito sa may Lobo. Lobo Street, sa barangay Tandang Sora pa rin to eh, sa may ano, Napocor Village. Okay, search na lang guys. Health center siya na Libre para sa lahat ng nangangailangan o gustong mag-avail ng bakuna uh, sa anti-rabies. Dito lang yan sa Quezon City. Maraming libre. <laughs> Okay guys, huwag niyong kalimutan, ang buhay natin isa lang. Kaya huwag nating sayangin yung pagkakataon na may mga libre para sa ating kalusugan. Okay, thank you so much at mabuhay kayo ng walang sawa. Oh, peace!